Tsokolate, tapos ay yung ating pineapple jam. Mm. Pwede rin pong papakin, pwedeng ano, sarap. Ah. Bale po, patatapos lang po natin magniyog. Ay po naman ay magkaano pa, manguha pa ng ilang panggatong at ano natin sa kubo po. Oh. Panggatong, tayo mamamanggatong pa. Ah, malabarit, ano ng santol oh. Tsaka uyo. Ayun oh. Pamparikit po natin iyan. Mm. May po may stock. Susuksukan na rin natin ilang panggato. Mm. Bale ito pong pagninig natin ito, hindi pa po tapos. Nahati-hati lang po ang oras. Gawa ng may iba tayong gawa pa. Mm. Yan, kung po kayo may niyugan, ipunin niyo po yung ganari. Oh. Ay, alam po naman yan, pag ang lugar niyo maniyugan. Panggatong. Uyo. Naay pa oh. Pwede na ari. Malay abarit, sanga ng santol. Hmm. Atin pong kukuhain niya.
Maningas po arit, ano na santol. Yung pong panggatong natin din yung malalaki na eh. Pidpiding. Sabihin nga po din ng iba, ano, pang-ubos daw ng bigas. Ang panggatong, ano. Gawa ho ng, siyempre atin lulutuin, ano po, yung po na may biroan laang. Mm. Mm. Mm.
Yung ating pong panggatong. Tapos po, ang punta natin ngayon doon sa kabilang area po, kasi magbibisita pa tayo nung baka po may lawisin na rin na niyog doon. Oh, tara. Aba, pagkabigat din pala ng panggatong na rin. Mabigat din. Bale, ito pong mga area na ito ay nasa pagitan ng area number one at area number two. Oh. Tayo po ay pauwi na ang direksyon. Kaya po ito ay hindi na gaano nakikita sa videos po ba. Maliliit na ano lang po naman ito. Maliit na ano ng lupa. Hindi po ba tulad ng hektarya? Parang one thousand two hundred nga lang po ah. Tapos ito pa oh. Diyan po tayo magbibisita ng niyog naman. Yan, ito yung area ito. Titingnan po natin kung may makukuha na rin diyan niyog, kung maaani. Ito po bihirang mapapunta sa ating vlog. Oh. Papark lang po tayo dito sa malapad-lapad. Diyan po muna natin ito ipapark. Bisitahin po natin yung mga niyog dito. Ito po naman ay ah, bali ang ano po, ang area number one ay dito po. Yan, bandang pauwi yan. Position natin pauwi. Ito pabundok, pabukid. Titingnan po natin dito kung may lawisin na uli. Uy!
Oo. Ang nakatanim po dito ay kuko at sa yung niyog, coconut at saka kalamansi na napakatataas na rin. Mayroon na rin. Oh. Ngayon ko lang uli naalala yung kalamansi po dun sa area number three. Ano, meron pa tayo dun, babalikan pa rin natin. Kailangan lang talaga natin ng ano, oras pa. Ay, meron na rin. Mm. Meron na, ang lawisin na. Oh. Dito pala kami lilipat pagsunod. Oh. Dami na rin dito. Mm. Nangangamatay na nga po ibang kalamansi, mata may edad na rin ay. Oh, ayan. Ito po namang sukat ng lupa nito, kumbaga i-share ko rin lang, maliit po ito. Parang wala pang one thousand to eh. Kulang-kulang mga eight hundred siguro. Ito. Tapos yung kabilang side, mga one two or one five. Makipot po, makitid. Dami ng niyog. Oh. Mm. Ito po ang babalikan natin. Kukuha tayo ng ilang ano. Ito po, maarikit din ito. Ilang sanga ng kalamansi na patay. Sayang nga. Mm. Yun, um, aba. Mm. Sobrang dikit na nito. Mm. Ito po yung katawan ng kalamansi. Oh. Mm. Mm. Ah, ah, ang dikit nito. Mm. Meron na rin po niyugin dito.
Para po kaya binisita na natin, para alam na po ba natin yung mga sunod na schedule. Totoong buhay po, yung schedule natin sa pang araw-araw. Halos yung five days naka-schedule na. Oh, katulad po bukas may biyahe. Tapos ay sa umaga yun. Tapos sa hapon po, doon naman tayo sa palayan. Oh, yan. Yung pa po, meron na rin nga yun. Oh. Sisilain na lang natin yun. Oh. Kita po ba niyo, niyog yun. Oh. Meron na rin. Aray. Hmm. Panggatong natin na rin. Tayo po naman, diretso na ng area number one. Diretso na po tayo sa area number one. Yan. Kuya Edwin, saan ka galing? Bayan. Ako may gawa pa sa iba eh. Saka na lang uli ha. Yan, si Kuya Edwin po, si Kuya Pod.
Yan, dito na po tayo sa area number one. Bali, ito na po ating mga panggatong. Uyo. Malaki na po ito, eh. Kailangan natin ng pamparikit. Katapoy makapagkape muna, ah, talagang ano ba? Ang tigas. Mm, yun. Mm. Bali, ito na po ang ating uyo. Katapoy magkakape. At nang umaalis ang ating ngalos. Mm.
Bale po, magkakape po muna tayo. Ito po ay yung ating ano. Yung ating, yan, tanda po ba niya yan? Mm. Pineapple dyan, pwede po yung ipalaman sa munay. Tapos po, ang ating mismong kape. Tableya po. Yan, papakita ko po sa inyo. Alam niyo po yung buto ng kakao. Special po ito eh. Mm. Yung buto po ba ng kakao, binilad tapos ay giniling yan. Oh. Tableya. Mm. Ito po yun. Oh. Tapos lagyan po natin ng konting asukal. Maano din po ay magutom din. Mm. Mm, kakape po muna. Hala. Talaga po tayo napalaban din nga ng husay. Mm. Tsokolate pala ito. Oh. Ang bango po. Oh. Tsokolate. Sarap. Tsokolate tapos ay yung ating pineapple jam. Mm. Pwede rin pong papakin. Pwedeng ano. Oh. Sarap. Ah. Bali ito na po yung ating pineapple jam. Oh. Yun oh. Panalo. Tapos po ito tsokolate. Mm. Sarap.
Balan po, kakain po. Hmm. Panalo po lahat. Ayun po, bali salamat po sa inyong pagsama. No? Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.